Hi guys, so ngayon bumalik po ako dito sa bahay kasi kanina niya sa school ako. May nagsabi po kasi guys na meron daw pasok, kaya ayun, so mamaya ko ikwento. Throwback! So ako nga pala si Angelicamae channel ko. And then guys, may nagsabi kasi na no, ah, wala daw pasok guys, kaya bumalik po ako dito sa bahay. Kasi dito, ano, hindi tayo makikita ni Lola dito. Ayan guys, kaya napagan ko yung ano ko kasi pumasok si Lola dito. And then, gugulatin ko sana siya kaso huli na, nakita niya na ako, nandito na ako sa, ano, sa kwarto guys. Kasi guys, ano, di ko kasi narinig yung sinabi ni Ma'am Fen na walang pasok ngayon, November thirteen ng hapon. So, so ayun, bumalik po ako sa bahay, ayan. So, kanina hindi ko na po na-videohan na may nagsabi na walang pasok. Kasi Princess Tuno po yung nagsabi sa akin eh, pero hindi ko na-videohan kasi wala na akong time. Kasi akala ko kasi guys, ano, pero may good news ako sa inyo guys. Ano, andito na po, ay, ano, papunta po dito ang baby ni Ninang, kaya, ayun, kaya, kaya naisipan ko na lang, uh, mag-stay na lang ako dito sa kwarto. Kasi sobrang hot, pag malilim na lang, tsaka na lang ako lalabas. Ayun guys, oh, ang init. Mainit guys, sobrang hot today. Kaya pag nalobat tong cellphone ko, magko-computer na lang ako. Yun ang gagawin ko. Siyempre, walang pasok. So, ayun lang guys. Kinuwent, nagkwento lang po tayo. Thank you for watching. Like and subscribe and comment. Bye-bye everyone! Thank you for watching. Sana po lagi po kayo mag-subscribe sa akin para update po kayo sa lahat ng aking mga video. And then, may babalita din po pala ako bago ako mag-ano. Sa December six, ano, seventeen, andito na po ang aking father, brother, ganon. So, mga meron po silang, ano, pasalubong. And then, request ko kay Papa na bilhin ako ng video kit. Ayan, nasa screen ko guys. Ayan. So, ayan guys, para makapag-vlog na ako at hindi na ako nakaganyan na sa kamay, nakakangawit. Kamay kasi yung pinapahawak ko eh. Kaya, ayun guys, bibilhan ako ni Papa ng video kit. Kaya abangan nyo sa December seventeen.
So, thank you for watching, guys. Yun lang. We love you all. For me, Angelicamae, ano, um, Angelicamae Channel ko Vlogs. We love you all. Bye!
Thank you for watching. More subscribe. Bye!